Ang huling laban ni Eugene, ang katotohanan sa likod ng kanyang pinagmulan at kapalaran sa kamay ng halimaw. Ang lihim ni Eugene bago siya naging tagapagtanggol ng mundo laban sa kasamaan, si Eugene, na kilala rin sa orihinal na bersyong Hapon bilang Yusuke Urameshi, ay isang pasaway, palaban at problemadong estudyante, pero sa kabila ng kanyang pagkamalupit sa lansangan, may puso siyang handang magsakripisyo para sa iba. Isang araw, nang mailigtas niya ang isang batang masasagasaan, si Eugene ay nasawi, ngunit sa halip na mawala sa mundo, napag-alaman niyang hindi pa ito ang kanyang oras, ibinigyan siya ng pagkakataon na bumalik sa mundo, kapalit ay ang pagiging isang spirit detective, tagapamagitan ng mundo ng tao at mundo ng espiritu. Ang paglalakbay, mula tao hanggang mandirigmang espiritu. Kasama ang mga kakampi niyang sina Alfred, Kazuma Kuwabara, Dennis, Kurama, at Vincent, Hiei, sumabak si Eugene sa sunod-sunod na laban sa Dark Tournament, laban sa mga halimaw at espiritong naghahangad ng kapangyarihan. Pero ang hindi alam ng marami, si Eugene ay may lihim na pinagmulan. Habang lumalalim ang kanyang pakikipaglaban sa mundo ng dilim, unti-unting lumilitaw ang katotohanang hindi siya ordinaryong tao. Ang kanyang ama ay isang makapangyarihang halimaw mula sa mundo ng demonyo, isang nilalang na minsan ay tinaguriang kamatayan ng sangkatauhan, isang dating hari ng kadiliman na nagpasyang iwan ang kanyang trono para magmahal ng isang tao. Ang pagbangon ng halimaw, si Raizen, hari ng wakas. Sa kalaliman ng mundo ng kadiliman, isang halimaw na kilala sa pangalang Raizen ang unti-unting nagising. Ayon sa mga sinaunang propesya, ang halimaw na ito ang siyang magtatapos sa balanse ng mundo ng tao, espiritu, at demonyo. Si Raizen ay may kakayahang sumipsip ng enerhiya ng buong mundo, at unti-unti niya itong ginagawa, nagpapadala ng mga alagad para hulihin ang mga pinakamakapangyarihang mandirigma. Isa sa mga target niya, si Eugene. Ang huling laban, Eugene versus Raizen, nagtipon ang lahat ng puwersa ng mundo ng espiritu, si Eugene ang nanguna, kahit pa alam niyang hindi niya pa ganap na kontrolado ang kanyang kapangyarihan bilang anak ng dating hari ng demonyo. Sa gitna ng isang itim na langit, at sa lupaing walang buhay, naglaban sina Eugene at Raizen. Bawat suntok ay nagkakabitak sa lupa, bawat sigaw ay kumakalabog sa himpapawid. Ngunit ang lakas ni Raizen ay tila walang hanggan, hindi siya tinatabla ng spirit gun ni Eugene, hindi rin siya naaapektuhan ng kahit anong enerhiya mula sa mundo ng espiritu. Isang araw, darating ka rin sa puntong kailangan mong pumili, kaligtasan ng mundo, o buhay mo. Ito ang paalala sa kanya ng kanyang gurong si Master Jericho. At ito ang araw na yon, gamit ang natitirang kapangyarihan, pinakawalan ni Eugene ang Final Spirit Gun, Soul Sacrifice, isang teknikong ipinagbabawal, dahil isinusugal mo ang kaluluwa kapalit ng puwersa.
Sa isang pagsabog ng liwanag, nawasak si Raizen, ngunit kasabay nito, nawala ng buhay si Eugene. Ang huling eksena, si Eugene, nakatingala sa langit, may ngiti sa labi. Kung ito ang kabayaran para sa mundo, ayos lang. Ang katotohanan sa likod ng kamatayan. Pero, totoo nga bang patay na si Eugene? Ayon sa mga alingasngas mula sa mundo ng espiritu, may liwanag pang natitira sa kanyang kaluluwa, at sa dulo ng kwento, isang batang lalaki na kahawig ni Eugene ang nakita sa isang malayong bayan, hindi nagtataglay ng alaala, pero may kakaibang lakas sa kanyang mga kamay. Babalik ba si Eugene, o may bagong tagapagmana ng Spirit Gun? Ito pa lang ang simula ng isang bagong alamat.